Ano po yung nangyayari po sa inyo, ate?
Kasi po parehas po kami sumasakit po yung sikmura po.
Tuwing kailan?
Kadalasan po after ng meal po, tapos sa gabi po, yun po yung pinakaano. Eh, nagpa-ano na po kasi ako, ultrasound po ako. Okay naman po yung result po ng mga laboratory ko po.
Yung asawa mo, ganun din.
Opo.
Meron, ilang buwan na yan o araw? Ganyan.
Siguro mag 2 weeks na po.
Ngayon, inilalapit namin kung mga nararamdaman nila ng family na to, ni family ni Ate Glaiza, Lord, in Jesus' name, at Fire of God in Jesus' name. Fire of God in Jesus' name. Jesus' name. Kumusta, ate? Anong feeling mo?
Parang meron pong ano sa tiyan ko.
Meron?
Parang malamig.
Meron malamig.
Malamig po, opo, na bumababa.
Ah, okay. Sige, sige.
Kamusta ngayon? Napag-pray na ni ano, napag-pray naman na.
Yung sa akin po, na-feel ko po, ayan, wala, totally, parang wala po akong nararamdaman na kanina po habang pinagpe-pray po, parang nararamdaman ko na parang may mainit o parang malamig na something na bumababa sa tiyan ko. Yun po yung nafe-feel ko.
Kay ano, kay husband.
Ikaw. Ganon din yung nararamdaman.
Oh.
Ganon din daw po.
<clears throat> Hindi siya nagpa-check sa ano, sa
Nagpa-check po kami, okay naman po yung laboratories po eh.
Sige.
Nag-ultrasound na po kami.
Merong ano, may isang ewan ko kung may malapit sa inyo diyan na ano, na puno. May nakatira doon.
Opo.
Oh, doon. Yung nakatira doon.
Pastor, may sasabihin po ako. Hindi ko po alam kung relate po ba yun kasi napapansin ko po. Kasi ang ginawa ko, binuksan ko po yung bintana.
Oo.
Kasi gusto ko po sana yung umiikot yung circulation po kasi ng hangin po sa kwarto namin, mapalitan po.
Hangin.
Tapos napapansin ko po yun, hindi ko po sinasabi sa asawa ko kasi baka po mamaya parang tumataas po yung balahibo ko. Ano po, meron pong puno doon talaga sa tapat po namin.
Oo.
Na every time po na binubuksan ko po yun, lagi pong may nagkakasakit.
Doon. Doon siya nakatira. Pero hindi naman siya nag-ano, hindi naman siya yung parang nakikipag-challenge, yung nakikipaglaban nung kina-challenge siya ni Brother Edmond kanina. Hindi, tahimik nga lang siya eh. Parang ano lang, parang
Nakikita niyo po siya, Pastor?
oo, nakatayo lang siya na parang silent lang siya na parang ayoko makipag ano, di ba sabi sa Bible, sa pangalan ni Jesus, sa ating Panginoon, walang makakaano man sa atin, walang makapanakit sa atin.
At hindi tayo kayang gambalain. Pero once na merong nangyayaring hindi maganda, it means na yung enemy is gusto kanyang i-discourage or gusto kanyang pahintuin or i-check kung ikaw ay nananampalataya talaga. Kasi marami
Kami dun sa nararamdaman namin.
ilang oh, amen.
Umokay po kami. Kasi parang ano po eh, every time nakakain kami, na-feel po namin siya. Talaga, tas paggabi, dun po talaga natitrigger.
Mm.
Parang di kami, eh yung harap po talaga ng bahay namin, may puno po talaga doon.
Oh, habang nagpe-pray si Brother Edmund, sinabi na yung nilalang, tapos yung kapre, tapos yung
Ah, may kapre po.
to be eksakto, yun yung nakatira doon sa puno ng bahay. At sinasaway namin ang nilalang na ito sa pangalan ni Jesus, na paggambala sa kanila sa pangalan ni Jesus.
Amen, amen. Amen.
Muli, ang karapatan, kami ay mga lingkod ng Diyos na nag-i-impose ng authority namin sa lugar na yan.
Kumusta na po kayo? Kumusta yung pakiramdam nyo ngayon?
Okay naman po. Parang meron lang, parang may mainit lang po siya. Sa, ganun po ba po? Parang
Si ano, yung partner nyo, ganun din po?
siya daw po, okay daw po. Opo.
Mm. Okay. Ano lang naman po yan, mga minor lang po yan.
Thank you so much po.
Minor lang na ano. Kasi ano lang naman yan, pag mga ganyan, ay umalis naman sila kaagad.